Sapul sa amateur video ang pagdampot ng mga pulis sa kabaro nilang si Police Senior Inspector Ernesto Garcia ng Laguna PNP. Pumapalag pa ang off-duty na si Garcia sa tangkang pagdemolish sa kanyang bahay sa ilalim ng Nagtahan Flyover sa Santa Mesa, Maynila kaninang umaga. Dahil dito, idiniretso si Garcia sa MPD. Depensa ni Garcia, mali ang ginawang pagdampot sa kanya ng mga kapwa pulis. Bukod sa walang relokasyon, illegal din daw ang demolisyon.
Hinuli ko yung isang tao na may dalang maso at tinitikan niya, minamaso niya yung aking bahay. Tinurn over ko sa pulis.
Oo, pero bakit po kayo hinuli ng mga pulis naman?
Hindi ko maintindihan.
Ayon sa DPWH, bukod sa delikado ng tumira sa tulay, dahil sa pagkasunog nito noong Hulyo noong nakaraang taon, matagal na rin naman naabisuhan ang mga residente na umalis. Pero tuloy ang pagmamatigas ng ilan.
Kung hihintayin namin yon, eh baka bumagsak na yung tulay. Eh mahina na yung mga istruktura niyan. Kaya tinutukuran na namin.
Pero ayon sa mga residente, hindi lahat ay nakasama sa relokasyon at hindi rin daw natuloy ang ipinangakong lilipatang medium rise building.
Yung 29 families na due for deliberation at interview, nandirito pa. Saan mo sila ikakalat sa kalsada? Yung another 25 families na waiting for the establishment of the medium rise building, andyan pa, paano aalis?
Desidido naman ang ahensya na tuluyang mapaalis ang mga nakatira sa ilalim ng tulay para ituloy ang paggiba sa mga bahay. Dindo Flora, News 5.